Kabigat pala pag mag-aalaga ka ng manok. Hello guys! Kumusta, kamusta? Ay naku, sobrang init. Mayroon akong gagawin ngayon kasi, 'di ba, nung nakaraan ko mga video, mayroon akong pinapa-incubate ng mga itlog ni Utlom at saka ni Buttercup. Pero ngayon, kasi tapos na siya sa kanyang cycle, so meron na akong napa-incubate doon sa ating Suking Poultry Supply. Bali, ang naging itlog nila is 13. Kaso hindi naman lahat yun na-incubate lahat kasi by section ako nagpapa-incubate sa kanila. So, ang pinakauna talagang istorya nun is si Buttercup, nagkaroon na siya ng 20 plus eggs. Tapos, inantay ko na maglimlim siya kasi pinaka first time niya yun na mag-itlog na inaalagaan ko. Katapos-tapusan, nag-ano lang siya, nag-itlog lang siya. So, hindi siya naglimlim. Tapos naman, hindi ko na pina-incubate yung mga itlog na yun kasi kumbaga, ano na, lapse na eh, lapse na. So, ginawa ko, naulam sila. Pinakuluan ko. Tapos ngayon, second clutch nila is, dahil alam ko na na hindi siya ililimlim, hindi niya ililimlim yung mga itlog. So, every schedule ng may pa-incubate doon sa ating Suking Poultry Supply, nagdadala ako doon. So, ang nauna is meron na akong 6. Tapos, nagdala pa ako ng 4 kasi yun lang ang pwede na maging mapalimliman sa kanila. So, bali yun lang inaantay ko. Mayroon akong 10 na itlog doon, pero hindi ko pa alam kung babalik sa akin kung ilang sisiw or ilang hindi na nabuhay na sisiw. So, ngayon, ang gagawin ko for today's video para sa inyo guys is paghihiwalayin ko na si Utlom at saka si Buttercup. Kasi, para makapagpahinga naman si Buttercup, ma-regain niya yung kanyang strength tsaka health kasi nga 'di ba nakapangitlog na siya. So, para ma-relax naman yung kanyang katawan. This time, i-prepare ko tong lugar na to kasi dito ko ilalagay si Utlom habang nagpapahinga si Buttercup. Ang unang gagawin ay magbasa ng lugar kasi sobrang init, as in super duper mega. So, eto, babasahin ko lang siya guys. Basa lang ako. Sobrang init, as in super. Pero mamaya ko pa yan siya ilalagay pag okay na yung lupa. Pag hindi na siya masyadong basa. Para hindi siya magputik sa paa, di ba? Saka para masok muna yung lupa.
Okay. So, ibig sabihin, pag dito na si Utlom, kailangan ko rin siyang lagyan ng kanyang inuman at saka ng kanyang pagkain. So, isiset ko na rin yun. Ito na yung kanyang inuman. Dito ko sa loob ilalagay para hindi masyadong mainitan. Tapos maglalagay ako dito ng kanyang kainan. Adjust ko na lang sakali mang masyadong malayo. Adjust ko na lang. Pero so far sana hindi. Lagay na rin ako ng kanyang inuman. Sobrang init. Okay. So ngayon, alam kong sasakit ang loob ni Utlom sa akin kasi ihihiwalay ko na siya kay Buttercup. Pero yan ang maganda para pareho silang makapagpahinga, di ba? Let's go, kunin na natin siya. Ibig sabihin yung itlog. Nanguha ko ng itlog. Nanguha ko ng itlog ni Barangay Donna. Uy, maingay ah. Ito oh. Kanyang itlog. So, pangalawang itlog din na to. Kaninang umaga kumuha ako. Tapos ito na naman. Oh. Papakain ko na sila tapos kukunin ko na si Utlom. Uy, huwag ka na malikot, huwag ka na malikot, huwag ka na malikot. <laughs> Sorry. Di kasi siya talaga sanay na hinahawakan. Pero so far, so good. Guys, bago ko ipakita sa inyo si Utlom, tingnan nyo naman si Buttercup, Rogo. Tingnan nyo yung likod niya. Masyadong pagod yung kanyang likod. Na, kumbaga sa buhok, eh, tumikwas na yung kanyang balahibo sa likod. Nakikita niyo ba? So, guys, eto na si Utlom. Wala na Utlom. You are done. Ito si Utlom, yung tatay ng mga pina-incubate ko ng itlog. Kung ilan ang kanyang magiging anak, hindi ko pa alam. Dito tayo banda, masyadong maaraw. Kung ilan ang kanyang magiging sisiw, hindi ko pa sure kung ilan. Pasensya na kayo kung ganyan yung kanyang bibig na kabuka kasi sobrang init talaga, super duper mega. So ngayon guys, tatali ko na siya doon. Tapos, hilamusan ko na rin bago ko siya itali para ma-refresh siya. So maghilamos ka pa na. Okay. Ay, malikot. Para ito ma-refresh ka. Ang init. Pati yung sa likod ng pakpak, mainit masyado. Kusa niyang binuka yung kanyang pakpak. Siguro sabi niya, marirefresh ako pag ano nito. Okay? Boy, kakatulog ka na, boy. Walang ganyan, boy. Tatali na kita, boy.
Ito na, Utlom. Ang iyong kinatatakutan. Ang mag-isa sa buhay. <laughs> Utlom. Okay na ka. So, kanina ka, dito ka na kumain. Uy! Ba, gising. Gising, gising. Oh, ito na yung pagkain mo. Ay, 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 ay. Nangan na ka. Tingnan nyo naman yung kanyang ano. Kanyang pag-iisa. Tinatawag niya si Buttercup. Ay, wala. So guys, prepared na yung lugar niya. Mayroon na siyang inuman doon. Nandito na yung kanyang pagkain. Oh, Utlom. Nakikita niya si Rudy. Papaligsahan sila ng yabang. Guys, eto na si Utlom. Yung bagong ligong Utlom. Hoy. Come here. Huwag kang maarte dyan, ha. Niliguan ka lang. Ba't ayaw mo sa akin? Come here. Kanina, hinihingal siya sobra. Nakita nyo naman yung kanyang bibig. Naglalabas ng hangin, yung kanyang pakpak. Nakababa na. Hindi nakadikit sa kanyang katawan kasi sobrang init, as in super. Pero ngayon, at least na-preskohan na siya. Come here. Huy. Oh, diba? Oy, iinom na yan siya ng water. Ito na yung bago mong lugar. Malayo ka na muna kay Buttercup. Ayun si Buttercup. Dito ka na muna magliliwaliw hanggang sa makabawi kayo ng lakas ng katawan. At maging healthy, healthy na ulit kayo. Next time naman, puntahan natin si Buttercup. Tingnan natin kung mayroon pa siyang itlog o kung mayroon pa siyang natitirang itlog doon sa kanyang pugad. Guys, ayan o. Sobrang init. Dami niyang ininom. Oh, ay, rugo. Kapali. As in, sobrang init. So guys, bali ngayon, solo niya yung kanyang lugar ngayon. Kumbaga, makakapag-stretching siya na walang manggugulong Utlom. Makapaglakad-lakad siya na walang maghahabol sa kanya. And eventually, maaayos na yung kanyang, tingnan yung feathers niya sa likod. Guys. Ayun no. Tingnan nyo. Ayun, oh, nakatikwas. Kawawa naman yan. Yan, yan, nakatikwas. Ito, asan ba yung kamay ko? Hindi ko makita. Yan, yan yung nakatikwas. Tapos yun, oh. Yun. Inano ko lang to, zoom. Di ako masyadong makalapit sa kanya eh. Tapos yan guys, tingnan natin kung mayroon pa siyang itlog na natira. Tingnan natin sa kanilang pugad. Wala na. Ay, meron. Meron pa siyang isang itlog. So, kumbaga, Mula Friday last week na kinuha ko na para ma-incubate yun, ito na lang natira niya buong linggo. So ito na lang yung kanyang naging isang itlog simula nung kinuha ko yung kanyang ibang itlog na para incubate. So kumbaga talaga officially, hindi na siya nangitlog ng dagdag. So guys, yun na, yung nakita nyo na, ending na talaga ng kanyang breeding program. So, ayun yung aking nagpapahinga ng White Kelso. At ayun ang aking sweater, si Utlom. At ako si Aling Mimay. Bye-bye!